This way to Enchanted River. Ah, doon. Okay. Doon tayo bukas.
Ang kaliwa ngayon.
Oo.
Babalikan natin yun.
Sige.
Good morning, guys. It's day five of our Philippine Loop and welcome to Placer, Surigao del Norte. Since tanghali naman na, baka sa tatlong pinagpipilian namin na Enchanted River, Tinuy-an, or Aliwagwag Falls ay uh, mamimili muna kami kung alin lang sa mga yun yung mapupuntahan natin ngayong araw. So ayan guys, special thanks to F K M Motorcycle Philippines para sa loop natin na to ngayong araw.
Okay, so ito na si A R Y. Madumi lang pero ganun-ganun pa rin. Pogi. Guys, good news. Dumating na yung mga stocks ni A R Y five hundred nila, Express five hundred, Scrambler at Express five hundred S C. Pati yung Coolser dumating na guys. Pero sa pagkakaalam ko, pito lang yung dumating na A R Y five hundred at lahat yon ay sold out na. So maraming maraming salamat talaga sa F K M Motorcycle Philippines, ano, at tayo ang nakauna sa model na ito. Okay, let's go. Biyahe na tayo.
Okay guys, uh, good morning. Actually, tanghali na. Nabot na kami ng tanghali. Sobrang pagod at hilo kasi.
Oo nga, laki. Teka lang.
Ang dami.
Go, go, go. Okay, saan ang uh, first destination natin, boss?
Kakain at saka gasolina. Time check natin at twelve twelve.
twelve twelve.
Grabe, ngayon lang tayo pinakang late take off.
<laughs> Oo. Nagbawi.
Badass pala to. I love badass. Ano?
Badass. Oo nga, no. Breakfast.
Yun. Maganda din ganda dito.
Dami-dami yung ulam nila. Oy, bago pa lahat. Ano po ito?
Yun oh.
Munggo?
Tortang talong.
Mapaitang baka. Ngayon lang nakita ng munggo na puti, ano. Hmm, ang bango nito, isda, oh. Papait. Ang dami kasing ulam, ang hirap naman mamili. <laughs> Okay.
Abot na abot tayo sa Tinuy-an.
Sige.
Mga four siguro.
Ah, ah, pakbakin na natin yan.
Makukuha pa natin na maganda yung view. Basta ako na, ito agad ang gasolinahan, Troy.
Go.
Pagas na muna, baka may malalayo na dyan. Hap na ako, hap.
two forty-one kilometers. Tinuy-an.
First gas, two sixty or five liters. Thank you po.
Mas maganda ang Tinuy-an. Magkaiba kasi. Eh, kailangan natin mag-stay ng uh, isang araw din kung gusto ko parehas mapuntahan.
Oh, baka kumana yung tricycle ah. Da-, daan. Ayan guys, twisties at pumapanik tayo ngayon ng bundok. Ngayon dito sa kanan natin, meron dito si ano, Lake Mainit. Yang lake na yan guys, ang uh, deepest lake sa buong Pilipinas. At malaki ang lake na yan.
Motorcycle sa kanan.
Kawawa na may motorcycle, sagad. Ayun guys yung lake. Nasa harapan na natin. Sige, clear. Pangit yung kanan. Cabadbaran City, quick detour.
Ay, mga Muslim, mga Muslim na taga dito din.
Oo. Kadalasan mga bahay ganyan. May mosque, may mosque sa taas. Welcome to Butuan City. Dito tayo sa kaliwa. Going Davao. Ano yung ano na yun?
Diretso.
Ha? Di, bu, ba, Davao tayo, di ba?
Ah, kakaliwa tayo.
Oh, oh, dito, dito ka, U-turn ka.
Ay, Jollibee.
Ah, ah. So, Butuan pala, bangka. Ayun, bangka pala ang ano nila dito. Bayugan City. Dito na ako tumuloy nun, nung nakalapag ako ng Surigao.
Ah, ako'y sa Bislig.
Oo.
Dun sa may Tinuy-an.
Sa Tinuy-an. Dito guys, sa bago dumating ng Bayugan City, sa may taas ng bundok na to. Maraming nakahintong truck nun eh, nung unang bisita natin dito. Ang daming nagtitindang prutas doon. Mga meriendahan ng mga trucking. Tapos may durian. Daming durian doon. Panis yung bike ko, oh. Imagine ilang katao yan. one, two, three, four. Apat, kung mga dalawang daang kilo na agad yun.
Yan pa, oh, habal.
Hindi na siguro nagre-rehistro yung mga yan.
Eh, hindi na siguro. Basta di lang papahuli. Grabe guys, hirap habulin ng N MAX TechMax. Nag-iisang daan din oh. Partida, may O B R pa siya. one ten na, nilalayuan pa ako. <laughs> Ang lakas. Stop over. Merienda muna. seven eleven.
Battery status, fifty percent.
Poblacion Baba. Barobo? Ay. Ano ba to? Poblacion Prosperidad, Agusan del Sur.
Rider A, ready.
Okay na pala. Hmm. sixty-seven kilometers hanggang I love, I love Hinatuan. Change of plan, guys. Mag-stay tayo sa Hinatuan ngayon para bukas ay malibutan natin ang Enchanted River, Tinuy-an Falls. Yan. Titignan natin kung makakaabot din tayo sa Aliwagwag maghapon. Tapos sa Tagum or Davao na tayo mag-i-stay bukas ng gabi. Diversion Road going to Lianga, Barobo proper, Barobo Public Market. Dito tayo sa kanan. Ay, papanik. Teka. Papanik? Ba tayo pinapapanik? Sige. thirty kilometers pa naman eh. Baka diversion to. Para hindi na tayo papasok ng bayan ng ano, San Francisco.
Barobo.
Oo, ba Barobo. Barobo Public Market.
Daming tao ah.
Oo nga. Tuna Republic. Ay, may namimitik. Sayang, di ka napitikan.
Bakit siya, bakit siya namimitik dyan?
<laughs> Ewan ko. Baka palabas. May babae kasi kanina doon eh. Naka-aesthetic na pang ride eh. Baka ano, nakita ko may namimitik. Tagbina. Ano ba to? Davao del ano na?
Agusan.
Agusan. Surigao del Sur.
Surigao.
Surigao pa rin pala. Ibang klase talaga yung mga habal-habal nila oh.
Simpleng buhay.
Malayong malayo pa sa kaguluhan tong mga to. Ganda ng mga puno na to. Ano bang puno to?
Nyog.
Nyog din to? Yung, oo nga, no? Nakakapitan na ng mga baging at halaman yung puno. Parang hindi nyog yung ano eh, itsura niya eh. Parang ibang variant.
Coconut.
Coconut. Coco nyog. Swisties. Wow! Ganda ng kalsada. Ang kinis. Woohoo! This way to Enchanted River. Ah, doon. Okay. Doon tayo bukas.
Ang kaliwang yun.
Oo.
Babalikan natin yun.
Sige. Hanap muna tayo ng accommodation ngayon para masulit yung pahinga.
Ang ganda ng ano doon, sarap maligo doon.
Malamig?
Kasi nagsasagpong yung river at saka dagat.
Ah, pero mostly yung tubig ng river galing bundok.
Galing sa ilalim ng lupa.
Ah, okay.
Galing bundok din siguro.
Oo.
Tapos malalim yung river, yung pinakang uh, dulo, napakalalim, kita mga isda.
Oo.
Tapos sa dulo noon, dagat, may sakayan ng uh, mga bangka papunta sa mga uh, yung mga pagi na isda.
Oo. Pagi. May pagi?
Oo. Hmm, pwede ka sumakay.
Ah, oo.
Mag-island hopping ka lang ng isa, malapit lang.
Oo. Okay, ito na ang uh, Municipality of Hinatuan.
Yan o. Oh. Papasok tayo dyan.
Teka.
Papasok tayo dyan, kaliwa.
Kaliwa? Ah, sige, sige, sige.
Yan yung bayan eh.
Ah, okay. Oh, U-turn tayo. Oh, crab yung nakalagay dun, oh.
Kaya doon ka sa una mag-U-turn.
Pwede na to. Tingin tayo ng hotel. Ano?
Check lang kami dito to eh.
Ay, ako rin pala. Babalik ako dyan. Sige, hintayin ko kayo dyan. Surigao pa rin pala to. Ayan o, Surigao del Sur.
Pagpasok pala natin, may madadaanan tayong mga hotel. Hinatuan. So Surigao. <laughs> Spelling ng hotel. Hinatuan, ayun.
Ngayon ko lang napasok to. Kaya ng Hinatuan.
Uh, check natin guys dito yung kanilang Red Doors. Ne- never pa ako nakapag ano eh. Never pa ako nakapag uh, check in sa Red Doors. Actually, iba-iba naman yung Red Doors. Parang ano lang yan eh. Franchise ng pangalan, di ba? Hindi talaga sila yung mga gawa ng Red Doors, yung iba. Ito na pala. Sige. Ano muna tayo? Inquire.
Inquire.
Diving more fun in Enchanted River. Fully booked ang Red Doors. La Casa Pharmacy. Ito oh, ayun.
Baba ka muna.
Comfort Zone Inn. Hello po. Sa Comfort Zone Inn po. Ah, uh, mag-inquire po sana kung may available pa.
Sir, fully book kami ngayon, sir.
Ay, fully booked. Wala po. Ngayon lang po kami nagtingin dito eh. Sige po, fully booked daw.
Sige.
Thank you po.
Dito na lang sa hospital, baka may extra bed.
<laughs> Babalian muna kita. <laughs> Kaya mo yan, Ate Kla. Mga limang balik ka dyan, ano? <laughs> Ah, ganito.
Ito po yun?
Ay, okay yan kung ganyan.
Ito? Ito.
Oh.
O, sige. May aircon naman. Okay. Sige, kunin na namin.
Oh my gosh. Ang ganda. Pwede mag-tumbling dito. <laughs> Teka, saan po yung C R? Oh. <laughs> Ito ang mga ano, gusto kong C R. Ang luwang. May shower, may bidet, may heater. Pwede na. Ang laki, fifty-five inches yung T V, oh. Mm.
Kunin nyo na, Troy.
Apo.
Kasi may kapalit, may dumating na sasakyan.
Kuy. Oo. Oh my gosh.
Mag magkano? two five, tatlo na?
Oh, two five ang room. Tatlo na. Pero,
O, pwede na. Pwede na kasi sa isang three eh.
hmm?
Kasi kung, isa, kung one room, one three yun.
Apo.